Pangarap ng manlalayag para sa pamilya. Sa bawat alon ng pangarap, ako'y umaahon ng may layag ng pagsusumikap para sa pamilyang naghihintay sa pampang na baybayin. Bawat alon na aking nilalabanan sa karagatan ay pangako na matutupad para sa mga pangarap ng pamilya kong naghihintay sa aking muling pagbabalik. Sa likod ng bawat pangarap ng isang marino, naroroon ang hindi mabilang na suporta ng pamilya, ang daan na nagtuturo sa amin ng tama. Bilang isang marino na may malalaking pangarap, ako'y naglalakbay hindi lamang para sa sarili, kundi upang likhain ang isang yaman ng pag-asa at tagumpay para sa aking minamahal na pamilya. Malayo na tayo, pero malayo pa. At kayang-kaya pa. Huwag ka lang bibitaw, humawak ka lang sa Panginoong ating Diyos.